Na yan?
Good morning. Welcome to our YouTube channel. Dito kami sa lugar ng... Anong pangalan ng lugar na ito?
Pintong Bocaue. Pintong Bocaue.
Pilgrims ito eh.
Hindi, Pintong Bocaue na nasasakupan dito.
Pintong Bocaue, pero yung itong ano ito, tourist spot ito eh.
Malaki ano ito.
Ayan oh.
Ano na, malapit sa Montalban to. Kabila ito, Montalban eh. Ang laki oh.
Ayan oh, daming ano, daming tao. May nagkumakain oh. Ayan, mayroon pang mga isda dito. Ayan po oh. Ganito lang pala ito dito.
Dito baba. Tingnan natin. Pagod natin dito. Nasa taas tayo eh.
Ano pala ito?
Ano kaya, ano ba saging yan? Yung mga saba?
Wow, ganda dito.
Ganda rito.
Ang daming ano.
Ayun oh, picture tayo. Tingnan natin dito. Ganda yun oh.
Oo. Ito pala ang sinasabi nila.
Parang nilalaga lang, busog ka na, no? Dalawang piraso. Doon tayo sa taas muna. Para kita natin.
Huwag na dyan.
Doon sa taas, oh, para makita natin ano.
Kita naman natin, oh. Di ba?
Oo, rainbow.
Yun, may kainan dito, oh.
Dito, ang laki.
Maraming kumakain dito. Ayan po, oh, may kainan, oh. Ang daming tao. Okay, grabe. May C R ba dito? Dito po. Ah, dyan. Sa? Ah, dyan. Okay. Overlooking pala dito. Ang ganda, oh. First time namin makapunta dito.
Taga saan po kayo, sir?
Sa Cogeo Gito.
Okay, so, uh, malapit lang.
Ano nasasakupan niya kabila?
Sierra Madre po.
Ah, Sierra Madre.
Ah, Sierra Madre Mountain.
Ay, puta.
Ay, bakit mayroong ano dun sa baba? Parang sapa?
Ah, sapa na po yan. Kasili.
Hmm, grabe. Ang layo.
Sierra Madre na pala yan.
Ah, sige, wag na daw. Tayo makiihi muna tayo.
Layo pa narating natin dito.
<laughs> Tourist spot ito dito eh.
Sierra Madre na pala yan.
Sierra Madre. Ay, grabe oh. Ihi muna tayo. Hoy. Psst. Benito. Ihi tayo dito. Alright, dito na magtatapos ang vlog ko.